Isang araw bago ang pagpaparehistro ng SIM, nagbabala si Senador Sherwin ‘Win’ Gatchalian sa mga gumagamit ng Subscriber Identification Module o SIM sa mobile phone o laptop laban sa natuklasang GCash scam. Isiniwalat ni Gatchalian ang isang mapanlinlang na email na galing sa GCash Promotion na nagpapayo sa mga nakatanggap na ang kanilang mga transaksyon ay nagkaroon ng restriksyon at upang maibalik ang features, sila ay kailangan magpare-pre-registered sa pamamagitan ng pag-click sa isang link. Aniya ni Gatchalian, maaaring makompromiso nito yung online security. Iginiit ng senador na ang naturang mapanlinlang na email ay kinumpirma ng GCash team na isang ang scam. Bilang co-author nga ng Republic Act number eleven nine three four o yung SIM Registration Act, hinimok ni Gatchalian ang SIM users na iparehistro ang kani-kanilang mga SIM sa lalong madaling panahon. Simula nga Disyembre twenty-seven o bukas, kailangang irehistro ng mga gumagamit ng SIM ang kanilang SIM sa loob ng one hundred eighty days o anim na buwan kung ayaw nilang ma-deactivate mula sa kanilang service provider. Binigyan diin niya na ito ay magbibigay daan sa mga otoridad na subaybayan ng mga individual na gustong magsamantala sa mga customers. Sinabi rin ni Gatchalian na nasa panukalang batas ang mga probisyon na magtitiyak sa proteksyon ng personal na impormasyon ng mga customer. Ayon kay Gatchalian, na kailangan tiyakin ng mga gumagamit ng SIM na sila ay magpaparehistro lamang sa pamamagitan ng isang secure na platform o website na ibinigay ng kanilang mga service provider. Ang proseso ng pagpaparehistro ay nangangailangan ng impormasyon, kabilang ang buong pangalan, petsa ng kapanganakan, kasarian, address, at valid government I D o mga katulad na dokumento na may larawan. Habang ang mga business users ay dapat magbigay ng kanilang pangalan ng negosyo, address sa negosyo at buong pangalan ng isang authorized signatory.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.